Sunod-sunod pa rin ang mga nahuhuling pasaway na motoristang dumadaan sa EDSA Busway. Ang ilan sa kanila mga personalidad at sasakyan pa ng mga opisyal ng gobyerno. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Wala pong magiging bawas 'to pagka tinubos? Kasi parang hirap din sa rider ng ganito, 5K. Magkano lang kinikita namin, eh.
Kung pareho ba yung ano, halaga?
Nakikipagtawaran pa ang delivery rider na ito nang mahuli ng mga enforcer na dumadaan sa EDSA Busway bandang Ortigas kaninang umaga. Mapamotorsiklo man o kotse, 5,000 piso kaagad ang multang babayaran sa unang paglabag. Depensa ng rider na nahuli, saglit lang naman daw siya na napunta sa bahagi ng busway.
Doon po kasi ako galing sa may Mega Mall. Eh bago pa po pumasok ng bus lane, pumasok na rin ako.
2 buwan na mula nang taasan ng MMDA ang multa para sa mga pasaway na dumadaan sa EDSA Busway. Pero hindi pa rin nauubos sa mga motoristang sumusuway dito at kanilang mga palusot.
Hindi ko alam, sir, kasi first time ko magano kasi magpapampanga ako eh.
Ha?
First time ko ngayon dumaan sa EDSA.
Ba't lang po kayo napadaan sa busway?
Nagmamadali lang po, sir. May hinahabol lang na oras.
Ang rider na ito dumaan na nga sa busway, wala pang lisensya, kaya diretso impound ang motorsiklo niya.
Boy, gusto na po i-drive yung motor ko eh. Na-excite po ako. Saan ka pa papunta? Pasok po trabaho.
Mayroon ding sinitang sasakyan ng gobyerno o may kulay pulang plaka. Mayroon ding isang pulis na papasok na sana ng trabaho. At motoristang may blinker pang sinasakyan na sinasabing pagmamayari umano ng politiko. Pati na ang sasakyang ito na may plakang 7 na para sa mga senador. Lahat sila dumaan sa EDSA Busway.
Well, we don't have concrete details or sufficient data po, no, kung sino po ang mga dumaan or nahuli po. And ang aming ahensya, wala po kaming pinipili. We have to implement the law fair and square.
Pati isang basketball player na papunta na raw sana ng training, hindi rin nakalusot matapos makuhanan sa video ang pagdaan niya sa busway. Sinusubukan pa nga raw niya makiusap pero hindi rin pinagbigyan.
He is trying to contest his violation despite having it on cam already and on video. Kailangan maging patas po tayo kahit isa ka pa pong personalidad.
Base sa monitoring ng MMDA, mas marami raw ang nag-violate at dumadaan sa busway lalo na sa mga tunnel at mga flyover. Bukod sa iwas traffic, madalas wala raw kasing nanguhuli o nagbabantay dito. Kanina, umabot agad ng 30 ang nahuling dumaan sa EDSA Busway lane na natikita ng MMDA. Karamihan dyan, puro motorsiklo.
It could be the reason dahil maliit po sila, kaya po nila sumingit, labas-pasok po kaagad sa bus carousel natin.
Pero ayon sa MMDA, bumaba naman ang nahuhuli nilang pasaway na motorista. Mula kasi sa lampas 200 sasakyan at motorsiklo na natitikitan kada araw noong Nobyembre, ngayong buwan, nasa 80 hanggang 100 na lamang daw. Pinaalalahanan din ng mga otoridad ang mga motorista na tuloy ang operasyon nila sa EDSA Busway mula umaga hanggang gabi.
Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.